Good morning. Dating gawi, kape sa umaga. Ayan. Di pa rin maubos-ubos yung biskwit natin, mga lalabs. So, padami pa. Kinasanayan ko na yung ganitong ano, pagising sa umaga. Pero uminom muna ako ng maligamgam na water bago ako magkape. Good morning, good morning. Ayan, kape na yung mga gising na dyan. Parang bata lang. Sawsaw sa kape ang biskwit. Mm. Marami akong tahi. Halos hindi ako nanahi kahapon. Medyo sinumpong din ako ng tamad. Pahinga ba? Pahinga din. Napakabilis ng araw. Ano na ngayon? February twelve na. Parang hinihila na talaga yung araw, yung buwan, yung taon. Hinihila ng parang minamadali na. Minamadali na yung pagtanda. <laughs> Mananahi tayo, lalabs. Kayod marino na naman tayo.
Ano mga schedule natin ngayon mga lalabs? Ano mga schedule nyo ngayong araw? Ako siguro focus ako sa pagtahi. Baka bukas na ako mag-ano. Baka bukas na ako mag tawag nito, maglaba. Unahin ko muna itong ano, tahi. Unahin muna natin yung tahi kasi yung pinapakinabangan natin. Kuha natin kahit pang ukay-ukay. Alam niyo naman, stress reliever ko yung pag-uukay. Pag nasa ukayan ako mga lalabs, yung parang, ano nga, stress reliever ko talaga. Hmm. Ayan, kape na kayo mga lalabs. Tama na yung ilang pirasong biscuit. Hindi ko itatapon to kasi gumagawa ako ng ice cream, homemade ice cream, yung pangkain-kain lang ba. So siguro ilalagay natin dito. Oh, saan ka pa nakakita? Ice cream, pero pita. Ayan, thank you so much for watching. Ayan. Happy blessed Sunday po sa ating lahat. Ito na naman po tayo. Mag-iisip na naman tayo kung ano na naman ikukontent natin kay ano, Boss M. Kung ano na naman yung ipipresenta natin kay Boss M. Thank you for watching.